Barangay at Sangguniang Kabataan Elections tuloy na sa December twenty twenty-five. Totoo ba yan o peke? Alamin sa Fact or Fake.
Ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay parang season finale ng barangay politics. Dito malalaman kung sino ang magpapatuloy ng serbisyo at sino ang kailangan ng palitan sa cast. Kung gusto mo ng ligtas na kalsada, maayos na basura o mas masayang sports fest, dito mo simulan sa pagboto ng tamang tao. Samantala, ang Sangguniang Kabataan ay parang training ground ng susunod na henerasyon ng lider. Kaya huwag maliitin ang B S K E. Ito ang pinaka-grassroots na anyo ng demokrasya at dito nagsisimula ang tunay na pagbabago bago pa man makarating sa Malacanang. At may nag-comment sa aming Facebook page tungkol sa B S K elections kung tuloy na ba raw ito.
D W I Z, tanong lang po, tuloy na ba ang B S K election sa December ngayong taon? Sukang-suka na kasi kami sa kapitan namin. Sobrang kurakot. Palpak pa ang mga proyekto.
Alamin mo na kung tama o mali.
Kung totoo o hindi.
Bawal ang D W I Z, Fact or Fake.
peke.
Kumalat kamakailan sa Facebook ang isang video na nagsasabing matutuloy ang B S K E sa December twenty twenty-five matapos umano ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang batas na nagpapaliban dito. Pero teka, true ba yan? Noong August thirteen, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act number one two two three two na naglipat ng halalan mula December twenty twenty-five patungong November two, twenty twenty-six. Oo, may nakabinbing petisyon laban sa batas pero wala pang desisyon ang Korte Suprema. Ang video na kumalat ay inedit mula sa lumang ulat tungkol sa ibang kaso na tumutukoy lang sa postponement mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Na-upload ito noong August twenty-eight at umabot na sa mahigit five hundred sixty-seven thousand views. Ang hatol? Faked! Wala pang pasya ang Korte Suprema sa R A one two two three two at ang susunod na B S K E ay nakatakda pa rin sa November two, twenty twenty-six. Para sa Fact or Fake, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Huwag magpapaloko, huwag magpapagancho, huwag magpapascam. Bawal! Bawal ang peke!
D W I Z, Fact or Fake.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.